Ito yung kailangan nating palitan na pakainan nila. Ito yung project ko ngayong araw, mga kanoypi. Mga kanoypi, natapos ko na yung ano, pag-install ng pakainan nila. Yung P V C pipe na binili ko. Ayan. Alright, ang ganda na mga kanoypi. Hanggang doon sa isang kulungan. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado mga kanoypi. Kanina, hinatid ko na si Auntie Libby sa temple. Uh, five forty-five, sinundo ko na siya doon sa bahay niya. So, nahatid ko na rin mga kanoypi. Ngayon, nandito tayo sa bahay. Hindi muna ako namasada mga kanoypi. Mamaya na lang at may gagawin pa ako dito sa kulungan ng aking mga manok. Bali, nandito rin si Maika. Ayan, nasa crib mga kanoypi, si Missus naglalaba. So, dyan muna sila. At tayo, dito muna sa ating manukan. Bali, mamaya din, kukuha kami ng ipa ni Rinyan dito sa Kamanang, bibili. So, pakita ko muna sa inyo yung mga manok ko. Ayan, pasok tayo dyan sa mini farm. Sa mga manok na alaga. Ayan mga kanoypi. Bali, yan na naman yung ano, yung pagkain nila. Kukunti na naman. May papalitan lang tayo dito sa ano, sa kulungan nila. Ilaw ko muna yung ilaw mga kanoypi. Medyo madilim pa. Ayan. Bali, may project tayo dito sa ano, sa kulungan ng mga manok. Mga kanoypi, may papalitan lang tayo. Bali, itong pakainan nila, maliit. Ah, lumalabas, nahuhulog yung ano, yung binibigay ko na pagkain nila. Sayang mga kanoypi. Pag tinutuka nila, yung iba natatapon na. Ayan oh. Ayan oh, oh. Sayang mga kanoypi. Ayan oh, oh. Kita nyo naman. So, yung ibang mga itlog, hindi pa siya no, na buo talaga na matigas yung shell mga kanoypi. Yung iba malambot pa oh. Ayan, may crack pa. Ayan, may crack mga kanoypi. So ito, iluluto na lang to. Itong isa, medyo maayos. Ito, dalawa talaga. Kailangan ng lutuin. Sayang.
So dito sa ano, sa dulo, medyo lumalaki na rin yung itlog mga kanoypi na na-harvest. Ito yung kailangan nating palitan na pakainan nila. Ito yung project ko ngayong araw mga kanoypi. Bibili ako mamaya sa ano, sa Jose Hardware ng P V C pipe, yung D four siguro or D three na ano, na pipe. Ah, hahatiin natin siguro. Babawas tayo ng konti doon para maging pakainan nila. Sayang kasi mga kanoypi yung mga natatapon na pagkain, imbis na makain pa ng mga manok, nahuhulog. Kaya yan, kailangan nating palitan itong ano, itong kulay blue na to na painuman sana nila. Ayan mga kanoypi, bili tayo ng ano, ng feeds. Pure blend nga chicken layer. May isa. Ay, bumili rin tayo ng ano mga kanoypi, sisikal para sa manok. Pwede rin to na ihalo sa tubig. Pwede rin na ano, na ihalo sa pagkain nila. Para tumibay yung itlog nila mga kanoypi. Alright. Bibili na lang tayo ng ano, ng tawag nun, uh, pipe. Tapos uwi na tayo mga kanoypi. Bali, nandito na mga kanoypi yung binili natin. Ayan yung P V C pipe. Bali, dalawa, seven fifty mga kanoypi. Tapos itong ano, pagkain ng manok, one six fifty. Ayan, yung binili natin. So, ilalagay ko to ngayon sa ano, sa pakainan ng aking mga alagang manok, kanoypi. Para mas malaki yung ano, lagayan ng pagkain, hindi natatapon. Nasasayang kasi. Ayan mga kanoypi. Buhat ko na yung ano, P V C pipe. Tatabasin pa natin to mga kanoypi. Ayan. Buhat-buhat ko na mga kanoypi yung feeds. Hindi na tayo gumamit ng ano, hand truck. <laughs> Nandito na mga kanoypi yung dalawang tray na itlog. Ayan. Di-deliver na natin to.
Ito, deliver na natin. Ayan, deliver na natin dito. Mga kanoypi. Nako. Ate.
Kina, kina, kina. May barya ka po.
Ah, meron natin. <laughs> Thank you.
Thank you. Pasensya na.
Ayos lang din, thank, thank you din ate.
Nakalimutan kahapon.
Thank you. Sige ate. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isa. May isa pa. Deliver natin kay Auntie Lilia. Ay, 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 ay. Ante, deliver.
Deliver?
Ditrick garonan. Alright mga kanoypi. Nabenta na natin yung dalawang tray. Mamaya, may order pa si Auntie Libby na ano, isang tray. Ayan, dispose na naman natin lahat ng mga itlog. Bali, nandito na mga kanoypi yung ano, yung P V C pipe. Ayan. Nandito na yung pantabas natin, yung grinder. Tabasan natin para ano, may butas na pwedeng pakainan ng ano, mga manok natin na Dekalb White. I-install ko na rin mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let
Ayan mga kanoypi, natabas ko na yung ano, yung P V C pipe. Ayan. Maluwang na to na pakainan ng aking mga manok. Bali, ano na lang natin, itrim na lang natin yung dito sa gilid niya, yung pinagtabasan kasi medyo ano, matalim. Kaya itrim natin ng ganito. Ganyan lang naman. Saglit lang naman itrim to mga kanoypi. Para lang hindi masugat yung ano, mga manok. Ayan mga kanoypi, tabas ulit tayo. Nalagyan ko na ng mark itong ano, dadaanan ng blade.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we walk?
Bali, pupunta na tayo dito sa ano, sa kulungan ng manok mga kanoypi. Babaklasin ko na yung nakalagay doon na kulay blue na pakainan nila para ma-install ko na dito yung P V C pipe na kulay orange na tinabas ko. Ayan. Bali yan, marami ng itlog mga kanoypi. Marami na silang na-drop na itlog. Kahit doon, kahit dito. Ayan. Tanggalin na natin to. Saka ipunin na natin yung ano, yung feeds na nakalagay. Sayang din.
Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we?
Ayan mga kanoypi, natapos ko nang nailagay yung isang pakainan nila dito, isang P V C pipe dito sa unang battery cage. Ayan na. Ang ganda na mga kanoypi. Hindi na mahuhulog yung ano, pagkain nila. Ito na yung isusunod nating ilalagay mga kanoypi. Ayan.
Finally mga kanoypi, natapos ko na yung ano, pag-install ng pakainan nila. Yung P V C pipe na binili ko. Ayan. Alright, ang ganda na mga kanoypi. Hanggang doon sa isang kulungan. Ayan. Ganda na mga kanoypi. Bale, magbibigay na tayo ng pagkain nila. At hahaluan ko ng ano, ganito mga kanoypi. Sisikal na calcium, vitamins, minerals. Ayan yung sisikal mga kanoypi na ibibigay natin, ihahalo natin sa kanilang pagkain para yung itlog nila, yung shell, tumigas. Kasi yung mga shell ng ano, mga manok ko na to, yung itlog nila, malambot pa mga kanoypi. Kaya kailangan nating magbigay ng ganito. Ayan. Ganda na, no? <laughs> Pag dire-diretso na silang mangitlog, makakapag-harvest na tayo ng dalawang tray araw-araw mga kanoypi. Ayan. So magbibigay na tayo ng pagkain nila. At ihahalo ko sa pagkain nila mga kanoypi sa feeds.
Bali, papunta na kami ni rin yan mga kanoypi na ano, na uh, bibili ng ipa ng palay para may magamit doon nga sa kulungan ng manok. Tapos na rin akong nagpakain, nagpalit ng inumin nila. Okay na. Ayan. Kukuha na kami ng ipa ng palay, sakto. Mawawashingan din si Mia mamaya. Dahil sobrang dumi mga kanoypi. Kailangan ng washingan si Mia. Mamamasada pa ako mamaya eh. <laughs> Ayan mga kanoypi, dito tayo kukuha ng ipa ng palay. Kapapatay lang daw yung makina. Buti na lang mga kanoypi, hindi umaandar. Kasi makati talaga pag umaandar mga kanoypi. Hindi tayo kukuha niyan pag umaandar yung makina. Ano rin yan? Game?
Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away?
Nandito na kami mga kanoypi. Ayan na yung ipa ng palay na kinuha namin. Binili namin. twenty isa. Limang piraso yan. Sandaan. Ayan. Buhat ka na ah. So magbubuhat na kami na rin yan mga <laughs> kanoypi.